Ah, sige Totoy. Totoy, pwede kayo isama sa video ano?
Oo, pwede ho.
Ayan po.
Mga ganyan ho.
Yan, model daw tayo ng sa mo Toy, magazine mo Toy.
Oo.
Magazine daw po. Dito Totoy.
Lapit niyo pa ho po ito ng konti para kita po sa camera.
Ang camera. Parang dito Totoy. Tapos parang nakataas man ganun oh.
Oo. May, ay, dito po, nakababa. Tapos parang yan.
Sige Totoy.
Lapit niyo pa po ng konti. Para, ay, or dito niyo po.
Ang camera Totoy.
Pwede po. Oo.
Sige. Sabi mo Totoy pag tamang anggulo ha. <laughs> Wala akong dyan. <laughs> Sige Totoy.
Teka lang ho. Yan. Tapos medyo ano niyo po, action po kayo ng konti.
Sige Totoy. Sige lang Totoy. Huwag kayo mahiya sa akin. Ako'y ganito talaga.
Yan. Tapos, ano?
Parang may nakaganto ng anggulo Totoy.
Ha?
May gantong angle.
Nakaganyan ho.
Parang ito yung nasa kanto tiyan mo Totoy.
Ayan. Pwede mo bang gitna tapos dito?
Ay, kailangan Totoy.
Tapos,
Pwede dito yung camera ko Totoy. Paano ba? Ganito Totoy, ganito.
Dito ho kayo sa gitna.
Ah, pag ganun.
Ayan. Tapos hindi, nakastay lang po dito yung pala.
Sige Totoy.
Tayo pa po kayo ng konti. Tapos, yan. Tapos po,
Titingin ako sa camera Totoy.
wait lang. I-ganyan nyo po ng konti yung para kita po yung mukha. Ayan.
Ah, sige.
Tapos, taas nyo po ng konti.
Ito.
Oo.
Baka ma-discover ako sa inyo Totoy.
<laughs>
Naka-ano yun kuya, naka-print yung magazine.
Ah, sige Totoy.
So mga 1,000 copies po yung
Basta ako'y magandang lalaki Totoy ay. <laughs> Sabi ko pa si Kuya ay demanding ay. Kailangan ay payat.
Yan. Tapos parang gaganyan nyo po. Okay lang po.
Ah, sige Toy. Oh, walang problema. Basta ako'y kahit anong iutos niyo Toy. Ako nga'y maghapon tabas sa tabas ay.
<laughs>
Huwag ka pati kayo mahihiya. Hmm.
Medyo taas nyo pa po.
Oo.
Sige, o, patuloy lang.
Ah, sige Tutoy. Anggel.
Yung sa ano araw po. Sikat ng araw.
Basta tuloy lang ang trabaho.
Mhm.
Ang hirap pala maging artista, no, Tutoy? <laughs>
Hindi ko lang masyadong...
Sige, Tutoy. Ah, paano?
Teka lang ho, tingnan ko. Dito po ba kaya?
Oo, walang problema, Tutoy. Tara, Tutoy.
Dito sa gitna, lalakad kayo. Tapos parang nagbablog po ba?
Parang nakaano po yung sa vlogging niyo po.
Pero hawak niyo po yung kalaykay dito.
Parang tapos nagba-vlog.
Tapos nagbablog.
Ginagano.
Itong hawak ko ng kawayan na ito, okay lang o...
Oo, okay lang ho.
Pwede po.
Sige.
Lakad. Ayan. Taas niyo po na konti yung GoPro. Tapos tingin po kayo nakataas.
Oo.
Ngiti ho kayo ng konti. Tapos medyo slant po kayo dito.
Sa may itak.
Para maganyan, Tutoy.
Dito. Wait lang po. Isod nga ho kayo ng konti. Ayan, okay na po yung konti. Ayan. Medyo harap po kayo dito ng konti. Kaya, yes. Paano?
Doon ka, bunso, hayo. Gusto maging cover din ng ano, magazine. O dali, hayo, doon ka. Sabi Tutoy kung ano magandang anggulo, ha. Tutoy, din eh.
Oo. Tapos medyo taas niyo po ng ano.
Ganito, Tutoy.
Tingin ho kayo sa dito.
Oo.
Ngiti ho kayo ng konti. Tapos, gawa po kayo ng ano, gawa lang po kayo.
Ah, sige, Tutoy.
Bibigyan niyo naman ako ng kape, ano?
Opo,
Oho.
Ayun.
marami po yun.
Ah, sige.
Layuan nyo nga po ng konti yung ganun.
Ah, sige. Ah, di marami pala makakabasa nito, ano?
Ayan, yung ganyan.
Opo, saka po i-release po namin siya online sa Facebook.
Ah, sige, Utoy.
Yan, ganyan lang nga po kayo. Tapos tingin po kayo sa camera nung... Yan, ganyan, angat po kayo ng konti. Tapos tingin po kayo dito. Tingin na rin po kayo dito sa camera ko. Dito po, tingin kayo doon. Tapos dito po, dito. Tapos medyo taas niyo po yung kalaykay. Ay, yung ano, matawag siya.
Okay, Utoy.
Kaya niyo po ba yung parang gaganon? Or hindi po yung ginaganon?
Ginaganon to, ganito. Pwede, Utoy. Ah, ganito.
Yung palikod po. <laughs>
Ah, ganito. Pwede.
Yung malakas daw pong pag ganun.
Oo, sige. Sige, Utoy.
<laughs> Baka kayo man.
Kailangan medyo malayo baka. <laughs> Sige, Utoy.
Wait lang po. Hindi ko ba matatamaan?
Hindi, malayo, Utoy. Ganun, oh. Sige, Utoy.
Sige ho. Sige ho. 1, 2, 3. Yan. Okay na yun. Okay na yun.
Okay, Utoy.
Kayo po buo nag-ano nito? Nag-ganyan?
O, katulong din
I-stop.
Palaya.
Ay, nakaano nga lang po.
ako, pero kalimitan ay mga kaibigan ko, Utoy.
Nakaganon lang. Yan.
Pero katulong din ako. Pero hindi ko kayang trabahuin ito lahat, Utoy.
Ang dami, ang laki.
Mamamayat ako din eh.
<laughs> Laki.
<laughs> Oo.
Tapos tingin po kayo dito.
Sige, Utoy.
Lapit niyo pa nga po. Ito.
Dito, Totoy.
Ayan, ganyan.
Ah, sige, Totoy.
Taas niyo po ng konti. Yan. Baba po ng konti.
Ay, <laughs> sige, Totoy.
Baba po ng konti. Yan. Sabay, tingin po kayo dito sa camera. Tapos tingin ho kayo doon. Medyo dito pa po ng konti. Yan. Sabay dito naman. No. Yan. Try ho natin ng walang camera para <laughs> bro.
Ah, sige, Totoy. Basta tantiyan ko hindi mahilab ay. Ano, Totoy?
<laughs> Ang ganda nito. Okay pa. Parang ganda nito.
Ayun.
Ano yun?
Pwede anihin ito eh.
45 days.
Oo. May pa isa-isa na siya. Ito. Mga kaisan, tamo yung ating palay. Tumubo po uli ng pangalawa oh. <laughs> Hindi po ito tanim. Pero kukuhanan po ng shot ni na Utoy. Ayan oh. Model naman tayo po ng magazine naman. Totoy dito para makapal ang bunga oh. Ganda ng palay oh. Tama Totoy, okay lang dito.
Ha?
Dini, medyo makapal.
Pwede ho ba dun?
Oo Totoy, pwede.
Malayo ho.
Hindi, okay lang.
Sorry po.
Walang problema Totoy. Ari, medyo makapal ang bunga.
Oho.
Dini Totoy. Ang gagawin ko ito dini, parang nagtatanggal ako ng damo.
Mhm.
Pero hindi maganda kaya ito sa camera ito. Ay, nalaglag niya. Dini Totoy. Ah, medyo malalim. Okay lang dito.
Mhm. Lapit niyo po yung camera ng konti.
Ah, sige. Eh, paano ba ito?
Dito lang. Ano. Ayan, okay. Ayos lang ho ba?
Okay lang Totoy. Pero hindi parang hindi masyadong kita. Ayos lang. Totoy. Anong... Ay, mga aso gustong i-extra oh. Ay, Totoy, parang gaganto Totoy.
Tapos parang yan po nagagamit. Parang stretch niyo pa po ng konti.
Parang ano Totoy?
Stretch niyo pa po ng konti yung kamay. Parang, oho.
Ah, parang ganito.
Lapit niyo pa po ng konti. Yan. Tapos tingin ho kayo dito ng. Ayan.
Bisita. Ginabin ah. Abangan nyo mga kainsan yung ating cover po sa magazine. Magazine ng Armalite. Magazine daw po. Mga pang cover daw. Umigi. Mga nangahunting po ng ano. Oh. Model tayo ng ano, balinghoy. <laughs> Hindi, ilalagay daw po sa ano. Mababaw naman na to, Toy. Kala ko kayo mga, ilan nga ba kayo minsan? Anim.
Pa?
Anim ano. Pero pag may mga kailangan pa kayo idadagdag utoy, chat na lang kayo ha, pag ano.
Sige po.
Doon na rin tayo sa pwestong yun.
Try nyo po dun po.
Ah, sige. Doon sa pwestong yun. Ito po ay hindi tanim. Sadya lang tumutubo eh. Palay pa rin po eh. Okay lang yung camera na rito to, o ano. Kailan ba ang release nito utoy?
Next year po.
Kailan nga rin?
Ang target po namin ay December.
Ah, next year.
Ah, or January.
Ah, sa isang taon pa.
Hindi po. This year, December or
Di ba, this December po.
Ah, this year i-release ito.
January po.
Aha.
Sige ito.
Top. Sige.
Parang ganun pa rin ang gulo ito eh.
Oho. Medyo yuko ho kayo ng konti. Yan.
Pero ang ginagamit talaga ito dito, gapas. Pero ito naman, pantanggal ng damo ba?
Ano pong ginagamit?
Yung gapas, lilik.
Ay, okay lang ho yan.
Pero kahit walang ano.
Ito naman ay, pero ginagamit dito po pandamo, pandamo. Kumbaga pantanggal ba?
Sige ho. Sige po.
Ito to eh.
Medyo taas po ng konti.
Dito to eh.
Opo.
Parang ganyan.
Yan. Ito po po. Sige, tuloy na.
Sige tatay.
Try nyo nga dito po.
Paano tatay?
Ay.
Bakit yung mapabalaw ka? Medyo malalim.
Ito po yung maano na o hindi.
Ito utoy ano na to? Pangalawang ano na to?
Pwede na po ito.
Kumbaga uad na.
Ano po yung meaning ng uwad?
Uad na utoy, kumbaga nagapas na siya pero may tumubo uling bago. Pero pwede anihin pa rin yan.
Pwede pa rin po.
Oo. Kaya hindi ba siya ganun kakapal? Para kumananabas ayan utoy. Papatarpulin ko rin utoy. <laughs> Pwede ano.
Bigyan ka po namin ng photos.
Oo, sige utoy.
Yung pong sa mga ano.
Hindi, kahit na naman nakalagay dun utoy.
Ay, sige. Lapit niyo ba ng konti?
Dito. Lagi ko itong dala. Itong aking anting-anting na ito. <laughs> Yan o. Aray ito, toy. Aray.
Ilagay niyo po, lapit pa po ng konti.
Lapit ko pa.
Hindi po nakikita.
Yan.
Yung screen ba?
Ha?
Yung screen. Papakita yung screen.
Ah, gusto, buhay utoy. Pakita ang screen. Gusto nyo?
Ano pa?
Buhay yung screen. Ganyan.
Oo.
Yan.
Ay ko ba?
Sige, toy.
Hindi kita. Medyo ganyan po ng konti.
Paano, toy? Ganito, toy.
Yan.
Parang nakabusangay lahat ako eh. Pwede tumawa ba, toy? <laughs> Parang lahat ay malungkot yan. Parang mahina ang ani ko eh. Sige.
Yan. Di pa po. Tapos tingin ho kayo dito. Tapos tingin po kayo dun sa camera. Medyo tingala ho ng konti. Sa camera ho, tingin. Dito, dito po.
Ah, sige.